Isa sa mga pinakamatagumpay na artista sa showbiz ay si Gerald Anderson. Ating alamin ang kanyang mga naipundar at ang mga negosyo niya at kung gaano na siya kayaman. The Philippine Showbiz List presents Gaano Kayaman si Gerald Anderson? Si Gerald Randolph Anderson Jr. ay pinanganak sa Subic, Zambales sa kanyang American instructor ng US Navy na ama na si Gerald Anderson Sr. At ang kanyang ina naman ay isang Filipina businesswoman na si Evangeline Opsima. Nagsimula ang karera ni Gerald sa showbiz nang sumali siya sa PBB Teen Edition noong April 2006. Siya ang itinanghal na third big placer sa PBB Teen Edition's Big Night. Ngunit bago pa man nakilala si Gerald sa PBB, ay naging backup dancer muna siya ni Joross Gamboa. Ipinakilala ni Joross si Gerald sa kanyang manager, kaya naman ito rin ang nakatulong sa kanya kaya nakapasok siya sa PBB. Ayon kay Gerald na kahit 500 pesos lang raw ang ibigay sa kanila ay okay lang. Para sa kanya ay malaking halaga na yon. Pagkatapos ng kanyang PBB stint ay tuluyan ng sumabak si Gerald sa aktingan sa mga palabas sa telebisyon o pelikula. Naging ka-love team niya si Kim Chiu at nagkaroon sila ng maraming mga teleserye at mga pelikula. Si Gerald ay isa sa main leads ng youth-oriented musical na First Day High noong 2006. Naging mas nakilala naman si Gerald sa kanyang pagganap sa teleseryeng Tayong Dalawa na kung saan isa siyang PMA-er. Napanood rin si Gerald sa ilan pang mga palabas na tumatak tulad ng My Only Hope, Sana Maulit Muli, My Girl, Love Spell, Kung Tayo'y Magkakalayo at marami pang iba. House. Dahil nga sa successful showbiz career ni Gerald, ay hindi katakatakang kaya na niyang tumayo sa kanyang mga sariling paa at makabili ng mga ari-arian. Noong 2015 ay nagpatayo ng sariling bahay si Gerald sa Quezon City na worth 16.6 million pesos. Naging architect niya sa bahay na ito ay si Noel Lardizabal Tugas. Ang bahay ay isang 312 square meter property na may modern and masculine structure. Dinisenyuhan naman ito ng steel, glass and clean lines. Ang living room ay may tall glass windows na abot hanggang second floor ceiling. Isa naman sa popular na palamuti sa kanyang table ay ang center table by Japanese sculptor na si Isamu Noguchi na pinaresan niya ng rug. Bukod pa riyan, ang bahay niya ay mayroong dining room with bar. Ang kitchen naman niya ay mayroong black granite tiles countertop. Sa entertainment room naman niya ay kitang-kita ang malaking 65-inch Panasonic flat screen TV. Di rin papahuli ang kanyang cozy bedroom na dinisenyuhan ng warm colored walls and a coved ceiling. Bukod pa riyan ay hindi rin mawawala ang mga amenities ng kanyang bahay.
May sariling gym room ito na kung saan madalas makita si Gerald na nagwo-workout. Paminsan-minsan raw ay nagyayaya si Gerald ng mga kaibigan upang manood ng mga pelikula o palabas sa kanyang entertainment room. Bukod sa kanyang bahay sa Quezon City, nakapagtayo na rin ng bahay si Gerald sa kanyang hometown sa General Santos City. Collections. Bukod sa kanyang magarang bahay ay hindi rin mawawala ang mga iba't ibang koleksyon ni Gerald. Dahil isa siyang basketball fan at tagahanga ni NBA superstar LeBron James, ay meron naman siyang NBA jersey collection nito na naka-frame sa wall. Bukod pa riyan ay hindi rin mawawala ang kanyang mga toy car collections, shoe collections at Iron Man collections. Dahil isa ring triathlete si Gerald na mahilig magbike, siya ay nagmamay-ari ng isang De Rosa road bike na nagkakahalaga ng mahigit 200,000 pesos. Siyempre, hindi rin mawawala ang kanyang mga big bikes. Nagmamay-ari rin si Gerald ng isang VMAX Yamaha bike na nagkakahalaga ng mahigit 1 million pesos. Noong 2020 ay nakabili siya ng isang Benelli TRK 502X motorbike na nagkakahalaga ng mahigit 300,000 pesos. Bukod sa kanyang mga two wheels collection, ay hindi rin mawawala ang kanyang mga four wheels. Una rito ay ang kanyang Dodge Charger RT na nagkakahalaga ng 3.2 million pesos. Sunod na rito ay ang Ford E150 na nagkakahalaga ng 2 million pesos. Nagmamay-ari rin siya ng isang Toyota 86 na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Panghuli ay ang kanyang Audi R8 na nagkakahalaga ng mula 3.8 million pesos hanggang 9 million pesos. Sa isang panayam noon kay Gerald ay sinabi niya na bata pa lang siya ay mahilig na siya sa mga sasakyan. Iba raw ang kaligayahan niya kapag nagmamaneho siya ng kanyang sariling kotse at sa edad na 14 years old ay marunong na siyang mag-drive. Madalas naman niya kasama ang kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay tuwing siya ay naglo-long drive. Maalaga rin daw si Gerald sa kanyang mga sasakyan at palagi niya itong chinecheck kung may sira o kung may kailangan i-upgrade. Anya na dahil pinaghirapan niya mga ito ay kailangan rin niya itong alagaan ng maayos. Sa isang Zoom interview naman ay nagbahagi si Gerald ng kanyang mga shoe collections. Ibinida niya rito ang kanyang gym shoes na Skechers na anya na sobrang komportable. Ipinakita rin niya ang kanyang basketball shoe na madalas niyang ginagamit kapag may training siya. Ito ang Kobe 5 na nagkakahalaga ng 14,000 pesos. Bukod pa rito ay makikita rin sa closet ni Gerald ang ilang branded shoes tulad ng mga Nike Air Force Ones at Nike Air Jordans. Ngunit ang pinakapaborito niya raw ay ang kanyang Nike Air Force One Downtown sa may Iron Man colorway na nagkakahalaga ng mahigit 13,000 pesos. Samantala, pinakita naman ni Gerald ang laman ng kanyang wardrobe na kung saan nakalagay rito ang kanyang mga mamahaling damit. Mapapansin dito ang pagkahilig niya sa mga camo print jackets. Ayon kay Gerald, kapag may guesting at may mga events, ay naroon na raw lahat at sa sobrang dami na nga ng kanyang mga damit, ay kailangan niya pang magdagdag ng wardrobe. Ilan naman sa formal clothes niya ang mga blazers at tuxedos. Ibinida rin niya ang kanyang Dolce & Gabbana tuxedo na minsan na niyang sinuot sa Star Magic Ball.
Businesses. Hindi maitatanggi ang laki ng yaman ni Gerald dahil sa kanyang mga mamahaling pagmamay-ari. Ngunit hindi pa siya natatapos rito dahil pinasok na rin niya ang mundo ng pagnenegosyo. Noong 2019 ang binuksan ni Gerald ang kanyang unang negosyo. Dahil sa pagkahilig ni Gerald sa pag-workout, ay nagpasya siyang gawing negosyo ang kanyang private gym sa third floor ng kanyang sariling bahay. Pinangalanan niya itong The Third Floor at ang cool perk ay unlimited star sighting at siguro sa isang session sa gym owner na si Gerald mismo. Naging artista tambayan na rin naturang gym na kadalasan ang mga nagwo-workout rito ay mga celebrities. Naisip daw noong una ni Gerald na mataas ang presyo dahil hindi nga intended for business ang gym niya. Pero nalaman niyang mura pala ito kumpara sa iba. Natupad ang pangarap niya makapag-enjoy at makatulong sa mga friends niya. Noong September 30, 2020 naman ay inanunsyo ni Gerald sa Instagram na bukas na sa publiko ang pagmamay-ari niyang Hayati Private Resort. Ang resort ay matatagpuan sa Botolan, Zambales. Mapapansin naman sa disenyo ng naturang resort ang native Filipino-inspired home with modern touches. May malaking pool na tanaw ang overlooking na dagat. Marami rin itong amenities tulad ng paglalaro ng billiards, basketball, biking or kayak, trampoline, workout gym, sip cocktails sa tiki bar at mag-bonfire. Mula nang binuksan niya ang kanyang unang business noong 2019 na The Third Floor Gym, ay nagkaroon ito ng branch sa Don A. Roces Avenue sa Diliman, Quezon City. Ito ang The Third Floor Park. Ayon kay Gerald, ang gym na ito ay inspired sa Rucker Park sa New York. Bukod sa mga casual workout areas, ang The Third Floor Park ay mayroon ding dalawang basketball courts na tinawag niyang LeBron and Jordan Courts. Gerald Anderson's way of giving back. Dahil sa maraming biyayang natatanggap ni Gerald sa kanyang buhay, ay hindi naman niya nakalimutang ibahagi ito sa iba sa simbolo na rin ng kanyang pasasalamat. Itinatag ni Gerald ang isang foundation na tutulong sa mga batang may cancer at mental disability. Itataguyod ang pagpapreserba ng kalikasan at upang magamit sa mga search and rescue operations sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Noong 2021 naman, kasama kanyang girlfriend na si Julia Barretto, ay nagkaroon sila ng charity event na kung saan nagbigay sila ng tulong para sa mga kababayan natin na apektuhan ng pandemya. Noong 2022, niregaluhan ni Gerald ang kanyang longtime personal assistant na si Jalal Laidan ng pinapangarap nitong motorsiklo. Ibinigay niyang birthday gift ay Yamaha Aerox 155 na nagkakahalaga ng 112,900 pesos ayon sa website ng kilalang motorcycle dealer. Ipinost sa Instagram ni Gerald ang video ng pagsorpresa niya sa kanyang PA. New Gym Business. Nitong October 16, binuksan ni Gerald ang ikatlong branch ng kanyang fitness center at may isa pang nakatakda na magbukas sa susunod na buwan. Sa kanyang interview sa ABS-CBN, ibinahagi ni Gerald na isa ito sa kanyang mga plano para magkaroon ng sariling brand kung sakaling nais niyang umalis sa showbiz at mag-settle down. Paliwanag pa niya na 16 years na raw siya sa industriya at may plano pa siyang magtagal dito at gusto raw niya yung mga challenge kaya naman nagkaroon siya ng business.
Nabanggit din ni Gerald na maganda rin na may iba siyang pinagkakaabalahan na hindi lang puro tungkol sa showbiz. Dagdag pa niya na gusto niya magkaroon ng facility upang makapunta ang mga tao na maging fit, make friends at makabuo ng isang community. Sobrang saya rin niya dahil nagagawa niya ang mga ito. Nagpasalamat naman siya sa Diyos dahil sa oportunidad na ibinigay sa kanya. Malaki rin ang pasasalamat ni Gerald na kahit abala siya sa kanyang mga proyekto, mayroon pa rin siyang oras upang maglaan ng pansin sa kanyang mga negosyo. Kabilang naman sa mga nagbigay ng suporta kay Gerald sa opening ng kanyang bagong gym ay ang kanyang girlfriend na si Julia Barretto, pamilya nito at ang kanyang mga boss sa ABS-CBN. Anya, ang kanyang business venture ay bahagi ng paghahanda niya sa kanyang future.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!